Yan, ugaliin po natin magbasa lagi ng Biblia. Yan po nakalagay dyan sa Proverbs 17 verse 5 po. Sino mang tumutuya sa dukha ay dumudusta sa may lalang sa kanya. At ang natutuwa sa kasamaan ay walang pagsalang kaparurusahan. Ayan po.
Ayan, dispatch na, i-dispatch ko na po mga baryang ito, mga ka-hunters. Ang iba dito ay may mga error, ang iba ay mga AU, ang iba ay good condition, ang iba ay mga semi-hard find. Okay. Ayan, ito po yung second batch of ng mga i-dispatch ko na pong mga coins. Yan. Die 2, yan oh. May error pa dito. Parang 1,900, parang 19,931, oh. Okay, yan. First. Second po. Die 2 again. 2016. So, makikita natin dito sa taas. Ayan po. Okay. And 2019. Ano ba makikita natin dito? Ayan, ito lang po. Minor, minor lang po. Minor error po. Okay. Minor error. Ayan. Next, bilisan po natin. 2011. Ayan, kinakalawang, no? Nadumihan na sa katatago ko. Hindi ko na tuloy makita. Okay, next tayo. Ito naman po, ayan, no, nakikita nyo po yung guhit-guhit na yan, no? Ayan po. Kaya itinabi ko po yan dahil dyan. Pero, yun, dispatch na natin to para maibili na. Mapakinabangan. Okay. 2019. Ito naman po yung dito sa gilid dito. Ayan po.
Next tayo. Mabilisan lang. Okay. Ayan, frost reverse naman po ito. Frost.
Kaya sa mga nais po
Ayan, frosted reverse 2019.
magbenta ng kanilang mga coins, yan po, coin traders for buyer and seller.
Meron po niyan
Nakaplink po yan sa iba't ibang mga grupo, foreign at saka local coins po.
sa 2019 po. Ayan.
Baka sakaling may magkagusto doon sa mga coins nyo na itinatago.
Okay. 2015.
Ayan po, coin traders for buyer and seller. Okay po, salamat po sa inyo lahat.
Ito yung error po na to. Kaya lang ito po ay kwan eh.
Post nyo lang po dyan, free po yan.
Ang tawag din yung error na hindi po kwan to eh.
Bye-bye po.
Sa Amerika wala pong value. Kaya lang itinabi ko lang, natutuwa lang ako. Kaya lang ngayon, i-dispatch na natin. Ito naman, Miguel Malvar. Dispatch ko na rin to. Kasi medyo marumi. Marami na rin damage. Next tayo ay si ayan, 2020. Ayan po. Round. Ayan, 2020 round. Okay. 2019. Again, reverse po to, oh. Frost. Sa 2019 po, karamihan dyan, reverse frost po. Frosted po yung reverse. Sa 18 po, reverse and reverse. Okay. Ayan. 2018, ano bang meron? Ah, hindi to. Ayan po. Ayan po. Ayan, dispatch na. Sayang. Ito po. Ito rin po. Error po yan. Yan, oh. Kita nyo po yan. Ayan, oh. Oh. 2019. Ayan po. Restricted area po doon sa rim. Dapat po plain yan eh. Dapat walang ganyan po. Hindi po damage yan, kundi ayan po. Mga ka-hunters, oh. Oh. Okay. And last po.
Ito. Again, 2018. Marami po sa 2018, mga minor error po. O, ayan. Maraming maraming pong salamat mga ka-hunters. Next po tayo. Next batch. Okay, God bless you po at ingat po tayo. Happy hunting po.